Magandang araw sa inyong lahat. Gusto nyo po bang malaman kung paano kumita dito kay Metamax? Sobrang dali lang po guys. Eto, panoorin nyo po. Yan nasa itaas po, one hundred sixteen point eighteen dollars. Yan po yung total na kinita ko. Bali, papakita ko po sa inyo kung paano po kumita at madagdagan yan. Manonood lang po tayo. Tingnan natin. Punta tayo sa V I P. Yan. Yung inabail ko po dito yung Star Package one tsaka Star Package two. Sa Star Package one, manonood po tayo ng limang beses. Ang katumbas po ng isang, isang video ay point six. Bali lima po yan. Bali three dollars po yan, God. Pag nayari nyo po ang limang video. So, umpisa na po natin. Ayan po, pinindot nyo lang po. Tapos ngayon mamimili lang po kayo ng video. Bawa yan. Pag pinili nyo po siya,
With so many choices on booking dot com, there are so many.
wait lang po natin yung lumabas dito yung limang star. Ayan po, lumabas na po ang limang star. Saka nyo po i-rate po. Pag na-rate nyo po, tapos lumabas success, pwede nyo na po siya i-back. Hindi nyo na po siya kailangang, hindi nyo na po siya kailangang tapusin. Ayan. Bali tingnan nyo, bali tingnan nyo yung kwan natin sa taas, pa, star package one, one five na. Bali nakakaisa na tayo. Ayan, pangalawa. Ulit-ulitin nyo lang. Play nyo. Tanggalin nyo, tanggalin natin yung sounds. Tingnan natin lumabas ang limang star. Ayan, lumabas na po. Success na. Tapos cancel nyo ulit. Hanap ulit kayo ng ibang video. Yan po yung nagbabayad sa atin, yung advertisement sa mga ads. Pili lang po kayo dyan. Ayan. Ayan po yung napili natin. Play ulit natin. Play lang po natin. Ayan. Pag lumabas yan, lumabas na ng limang star. Ayan po. Success na. Cancel ulit natin. Tapos, pili ulit tayo. Ito, Coca-Cola. Ayan. twenty-five seconds. Ayan na. Ayan na, lumabas na. Hit na po natin. Back na po natin ulit. Tingnan natin kung nakalima na tayo. Isa pa. Tingnan natin. Hanap tayo yung iba. Ito. Kahit alin po dyan i-play nyo.
Our nation uses about eight hundred million gallons of petroleum.
Ayan. Wait po natin lumabas ang star. Ayan. five star. Success. Ayan. Guys, papakita ko sa inyo five five. Ayan. Tingnan natin yung kinita natin sa limang pagre-rate. Ayan o. Nakita nyo guys. two sixteen naging ay two, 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 two oh nine naging point eighteen na. Tapos tingnan natin sa account natin sa homepage kung magkano talaga kinita natin. Ayan o, one sixteen kanina. Ngayon one nineteen na. Naka three dollars na tayo. Ngayon magpe-play pa tayo ng ten dollars.
ten dollars kailangan natin. Ito naman, one dollar per, per play. ten times po siya. Tapos ngayon, eh, ipi-play po natin. Dapat maka ten dollars po tayo. Ayan, play natin isa. Play. Guys, sampu to. Sampung play po to. Tapos, hintayin natin mag-rate po ulit siya. Magre-rate po tayo. Ayan. Ganyan lang po para kumita ng pera dito kay Metamax. Ayan, mag-play ulit tayo ng iba. Play natin. Wait natin. Ayan, star. Ayan, balik ulit tayo. Nakakailan na, nakakailan na ba tayo? Nakakadalawa na. Dito naman tayo. Guys, paulit-ulit lang yan. Limang, limang, yung isa, lima.
In Mexico, we have many traditions around the table.
Ito naman, sampo. Dito, ten dollars ang kikitain natin. Balik natin. Ganyan lang po para maniwala po kayo na legit po si Metamax. Yan. Guys, abangan nyo yung video ko pag mag-withdraw na tayo.
It's something that you can't get out of your mind. Easy.
Papakita ko sa inyo paano, paano i-withdraw at kung makakapasok na siya sa ating pera, sa ating wallet. Hanap pa tayo. Gucci. Guys, yan po yung nagbabayad sa ating mga advertisement. Kailangan lang po i-rate siya. Ayan. Ayan, success na. Hanap pa ulit tayo. Bulgari naman. Ayan. Guys, sampu yan. ten dollars po yan. Ayan. Hindi nyo na kailangan yari ng video guys pag na-rate nyo na. Apat na lang. Ayan.
Win a five-day K-pop experience.
Five star. Paulit-ulit lang yan guys. Iba-ibang ipi-play nyo. Tapos ngayon hanggang makasampu na kayo, mga ten dollars. Katumbas ng sampung plays, ten dollars. Kasi depende po yan guys sa kikitain nyo. Depende po sa package na kukunin nyo. Dahil ako kinuha ko package one tsaka package two. Pero inuna ko po yung package two para makuha ko po yung package one.
Isipin nyo kung paano na ako nakuha yung package, package one. Kasi ang, ang investment sa package one is ninety dollars. Nung kumita na ako ng ninety dollars sa package, package two, ibinili ko na, binili ko na sa, sa package one. Kaya naging thirteen dollars na per day ko guys. Dati, dati ten dollars lang, kaya inabil ko yung ninety dollars para may three dollars ako every day. Eh ngayon, pinagsama ko na yon, thirteen dollars na ako everyday guys. Ayan, malapit na natin mayari. Tingnan natin ang resulta ng... Ayan guys, yari na. Nakasampu na ulit tayo. Balik na po tayo. Tingnan natin. Ayan o. Oh. Guys, oh. Nadagdagan na two nineteen. Tapos, balik tayo dito sa mine. Ayan o guys, one twenty-nine na yung pera natin. Kanina one sixteen lang. Pag pinindot nyo po yan, ayan, pwede nyo po siyang i-withdraw. Ayan na po yung kinita natin guys. Oh, ayan o. Point sixteen, point sixteen, point sixteen, lima yan. one, two, three, four, five. Tapos, sampung one dollar. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan po. Diyan nyo po malalaman yan. Yan. Hanggang dito na lang guys. Ganyan lang po yung pag basic na kung paano manood at kumita kay, kay Metamax. Hanggang dito na lang po. Bye you. Kayo na pong bahala kung mag-invest po kayo. Kasi ayun po, yung cumulative recharge ko po, three hundred dollars po yung chinarge ko po dyan. Bali, seventeen thousand three hundred po. Pero kung gusto nyo naman po magsimula sa mababa, five thousand three hundred lang po ang kan. Papakita ko po sa inyo kung nasaan. Tingnan natin. Ito yung inabil kong una guys. Ito ang package two. Package two, three hundred dollars. Tapos yung daily earnings mo guys, uh, rating tax mo. Mag, ito guys, yung yung rating task, ito yung trabaho mo. Gagawin mo laging pano. Hindi mo pwede siyang hindi papanoorin kasi wala kang kikitain pag napalampas mo. one U S D T, tapos ang per, per task niya one U S D T, sampu siya. Papanoorin nyo. Katumbas niya ten daily earnings mo ten, ten dollars. Maximum validity niya guys, may ninety days po. Bali, kikitain nyo nine hundred dollars. Kung nag-invest po kayo ng three hundred dollars, may tubo po kayong six hundred dollars. Malaki na, malaki na din po yan. Nasa kulang fifty, ay kulang fifty. Kulang fifty na po yan. Pero in-invest nyo lang po, seventeen thousand. Ganyan lang po guys. Tapos nung naka nine dollars, nung naka siyam na araw na ako, nine, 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 ninety dollars, tingnan nyo po, papakita ko naman sa inyo yung package one. Ayan.
Package one. Ayan guys, package one. Ayan, ninety dollars lang po. Nung nakasyam na araw na po ako, eh, binili ko naman po siya ng, da, bali ninety, ninety dollars yun sa siyam na araw, ten dollars. Bali, binili ko naman po siya ng package one. Kaya ngayon, everyday ko po, thirteen dollars. three dollars plus ten dollars, bali thirteen dollars na po ako. Compute nyo na lang po, times nyo sa fifty-seven ang palitan po ngayon. Nandito na lang po guys, yan po yung basic na o paano kumita at yung package na i-avail. Hanggang apat po yan guys, papakita ko sa inyo yung package three. Para mauna nyo. Ayan, yan ang susunod natin i-avail guys, six hundred dollars. Bali, twenty dollars per day nyo. Pag, pag in-avail ko na yan, magi, magiging thirty-three dollars ang per day ko. Kaso, hindi muna, wala pa tayong pera. Hintayin natin munang makapag-withdraw tayo. Sa, ay, makapag-earnings tayo ng, ng six hundred dollars, saka natin ibibili ito para continuous po yung ating kuwan, ang, ang kita hanggang ninety days. Guys, ag-, take note ha, hanggang ninety days lang po yan. Hindi po yan unlimited. I-renew po nyo yan, i-renew. Ito, tingnan nyo guys, oh, six hundred dollars. Magkano yan? thirty-four thousand o thirty-five. Pero ang, to, ang, ang kikitain nyo naman, one thousand eight hundred U S D T. Kahit hindi na kayo magtrabaho guys, kaya anytime pwede nyo po i-withdraw. Every week pwede po kayo mag-withdraw. Kung, basta kung ano yung goal ng pag-withdraw nyo. Halimbawa, gusto nyo mag-withdraw ng two hundred dollars, pwede po. Basta magpapagitan lang po kayo pag kailangan na. Kasi two to three days po bago dumating ho yun sa wallet nyo. Legit na legit to guys. Hanggang dito na lang po. Ayan po yung basic. Ay, hindi pa pala. Package four pa pala tayo guys. Ito malupit. Ayan, one thousand two hundred. Ang subscription nasa kulang six, kulang sixty thousand. Pero tingnan nyo naman kikitain nyo guys, three thousand six hundred dollars sa loob ng ninety days. forty dollars per day nyo. Magkano forty dollars per day? Dalawang libo. Tapos twenty, twenty tas ang gagawin nyo, twenty, twenty times kayo manonood. two dollars ang per, per task niya. Yan, ganyang kalupit yan guys. Kaya marami na pong kumita dito. Nahuli po tayo, ngayon lang po tayo sumali, pero hindi pa naman huli ang lahat. Kaya susubukan natin ito si Metamax. Baka ito na yung saling makapagpaginawa sa ating lahat. Kaya kayo na pong bahala kung magsa-, magsasubscribe po kayo sa kwan na yan, sa mga package na i-avail nyo. Ah, bini-, konting idea lang po para sa inyo kung gusto nyo pong kumita. Hindi ko, hindi po ito sa pilitan guys ha. Na, may P M nyo na lang po ako para sa link na, na legit. Huwag po kayo basta mag-search sa, mag-search sa Google o kung saan saan manguha ng link. Baka mamaya mga phishing site ang makuha nyo. Eh, kasi ito itong link na binigay sa akin, yung talagang yung kasali siya sa team ng yung pinaka mentor nila. Kaya, kaya legit na legit po ang link natin. Message nyo na lang po guys pag gusto nyo po. Hanggang dito na lang po. Bye bye you.